Walang iba ni Jesus on the cross. Gaano tayo kamahal ng Diyos? Sabi John three sixteen, "For God so loved the world that He gave His only Son." Sabi nga, love requires sacrifice. Tatanungin ko kayo ngayon, nagmahal na ba kayo ng todo? Naranasan na ba natin magmahal at masaktan?
Opo.
Don't worry. No? Kasi nga si Kristo, ang Diyos, nagmahal sa atin, nagsakripisyo, nasaktan dahil sa pagmamahal. True love hurts. No? Ganun yung pagmamahal na ipinapakita sa atin ng Diyos. Hindi daw tayo tunay na nagmamahal kung hindi tayo nasasaktan. Kaya nga, kung minsan ipinararanas sa atin ng Diyos ang mga bagay-bagay sa ating buhay for us to appreciate na nandyan pala ang Panginoon. Sabi nga, sometimes we need to be broken para buuin tayo uli ng Diyos. Kaya huwag tayong matatakot na magmahal. Sabi nga sa unang pagbasa, sa Tagalog version ng unang pagbasa, sabi ni Pedro, ngayon ko lang napagtanto na walang itinatangi ang Diyos. Ngayon kung tatanungin ko kayo, ano yung pagkakaiba ng pagmamahal ng Diyos kung nagmamahal ang Diyos at kung nagmamahal ang tao? Ang pagmamahal ng Diyos, walang itinatangi. Dahil ang kabaligtaran ng pagtatangi ay pagtatanggi. Kung meron tayong tinatangi, meron tayong itinatanggi. Di ba? Parang yung love story lang ninyo. Maraming nanligaw sa inyo. Pag meron na kayong itinangi, meron kayong itatanggi. Pero ang Diyos, sa kanyang pagmamahal, walang itinatangi dahil lahat ay pinipili ng Diyos. Ano yung sinasabi sa Ebanghelyo? It was not you who chose me, but I who chose you. Hindi kayo ang pumili sa akin, bagkus pinipili ko kayo. Kaya mapapasana all na lang tayo dahil hindi lahat pinipili. Tama ba? Hindi lahat pinipili. Kasi pag sinasabi, pag may pinipili, mayroong itinatanggi. Pero sa mata ng Diyos, walang itinatangi dahil tayo Lahat ay pinipili ng Diyos araw-araw. So ito yung, ito yung reminders natin lahat. Huwag tayong mapagod magmahal. Huwag tayong mamimili kung sino ang ating mamahalin. Kasi kung minsan, pag nagmamahal tayo, we only love those who are worthy of our love. Minamahal lang natin yung mga taong karapat-dapat ng ating pagmamahal. Minamahal lang natin yung mga taong mamahalin tayo in return. But the question is, how about those who are not worthy of our love? How about those na nangangailangan pero hindi siya malapit sa iyong puso? Hindi ba natin sila mamahalin? Itatanggi ba natin sila? Hindi ba natin sila tatabunan ng pagmamahal? But then sinasabi sa atin ng Panginoon, mahalin mo even those who are not worthy of your love. Mahalin mo kahit hindi karapat-dapat sa pagmamahal mo. Mahalin mo yung mga taong walang kakayanang mahalin ka pabalik. No? Kasi ang tao pag nagmamahal, una, may pinipili. Pangalawa, nag-e-expect na ibabalik ang pagmamahal na kanyang ibinigay. And chances are, kung nag-e-expect tayo ng balik, ano yung nangyayari? Pag hindi tayo nakaka-receive ng balik, anong nangyayari? We become disappointed. Kasi sasabihin natin, nagmahal naman ako ng buo, bakit hindi ako sinuklian? Diba? Sabi nga ng isang pasahero ng jeep, "Mama, buo yung binigay ko, bakit hindi mo ako sinuklian?" At sinasabi, hindi lahat ng nagbibigay ay nakatatanggap. Pero sinasabi sa atin ng Diyos, magmahal ka, mas lalo mong mahalin yung mga taong hindi karapat-dapat ng iyong pagmamahal. Mas lalo mo silang mahalin na hindi nila kayang ibalik ang pagmamahal na iyong ibinigay. Dahil nandyan ang Diyos na magbabalik sa iyo ng pagmamahal na ito. Sabi nga, hindi na kayo mga alipin, kundi inaari ko na kayo mga kaibigan. And that is always the reminders for us na sana sa buhay natin, sa kabila ng Tukso, sa kabila ng mga paghihirap na ating nararanasan, huwag nating kakalimutan, minamahal tayo ng Diyos, pinipili tayo ng Diyos. Kaya nga, live our life, every day of our life, in love. Tingnan niyo yung mga taong nagmamahal. No? Ang mga taong nagmamahal, tingnan mo yung aura nila. Hindi sila tumatanda. No? Bakit? Wala silang stress. No? Ang kanilang puso ay nagagalak araw-araw sa pagmamahal. Tingnan mo yung tao hindi na marunong magmahal. Yung laging nakabusangot ang mukha. Di ba? Kahit twenty years old pa lang, para ng sixty years old. Bakit? Tingnan mo yung laging malungkot. Tingnan mo yung laging galit. Di ba? Yung mga wrinkles, yung mga kulubot, nakikita dyan. Tapos lumalabas yung mga uban. Ay, may uban na pala. No? Di ba? Pero yung mga taong laging happy, laging nagmamahal, parang naka-enervon lagi. Bakit? Tumatago, nagtatago yung mga kulubot doon sa ilalim ng, ng buhok. No? Live our life in love. No? Magmahal ka lagi. Huwag kang mapapagod magmahal dahil yan ang utos ng Diyos. Magmahalan kayo. Love one another. Kasi ipinapahayag sa atin ng Diyos na ang Diyos laging naandyan para mahalin ka. Ang Diyos laging naandyan para ibigin ka. Kaya kung minamahal ka ng Diyos, pinipili ka ng Diyos, mahalin mo ang iyong kapwa-tao. At doon sasabihin ng Diyos that may my joy, that my joy be in you, and your joy might be complete. Again, Jesus is commanding us, love one another.
Please all stand.
Let us.